So kung may na-experience kayo na namumutok lagi yung 5 ampere na papunta po ng ECU, ayan, so ano yung mga dahilan nito kung bakit pumuputok? No, pumuputok ito pag may problema na po yung ating ECU, no? Pag nagkaroon na po ng ayun, saan sa ECU? Ayan, pag nagkaroon na po yung problema yung ECU, nagkaroon na po ng short circuit dito sa loob o nag high voltage dito sa loob, ay mamumutok po lagi yung 5 ampere na <clears throat> fuse. Pero may pero po yan mga idol, no? May mga senaryo din po yan. Pag nagkakaroon po ng grounded o wiring problem dito po sa ating harness, ay namumutok din po yung 5 ampere na papunta ng ECU. Ayan o. So mapapansin natin yung wire ni idol ni sir ay kalat-kalat. So ipipix natin yan mamaya. So tinanggal ko yan kasi hinanap ko po yung sanhi nito yung problema at nakachamba naman tayo dahil malakas tayong chumamba. Ay nahanap po natin, no? Binaybay natin isa-isa at napansin natin dito sa bahaging ito, ayan o, siya dan yung kanyang wire. Aray ko. So ang gagawin natin dito, tastasin natin to, tapos ipagko-connect-connect natin kung ano yung mga wire na color code na malapit maputol dyan o napuputol dyan. No, at itatry natin kung sakto nga ba yung ating <clears throat> pagtro-troubleshoot dito. Okay. So, tastasin ko muna to para maipakita ko sa inyo na dito tayo nakachamba. No, kung may connect natin ito, tapos ganun pa rin, namumutok pa rin yung 5 ampere papunta sa ECU, so, ibig sabihin may problema na po itong ating ECU. Okay, no? Kasi wala na po siyang grounded, naayos na po natin yung wiring tapos namumutok pa rin. So ibig sabihin nagka-problema na rin si ECU. Okay? So isa pa pong nagiging problema nito, no? Pagdating po dito sa paggamit ng fuse, kung mapapansin natin yung main niya 25, tapos 5 ampere lang po, no? Napaka-nipis nito, 5 ampere. <clears throat> Yung kanyang fuse na gagamitin natin sa ECU at saka sa backup. Ayan, no? 5A, 5A, 25A. So, yung gagamitin natin, gagamit tayo ng saktong amperahe para sa mga bahagi ng paglalagyan natin ito. Okay? Kasi pag halimbawa nagkabit po tayo ng 25 ampere dito po sa bahaging ito ng ECU, tapos meron po siyang grounded, so hindi siya makakat, hindi siya mapuputol. Yung maapektuhan nito, yung loob ng ECU. Yun po yung masisira. Kaya pagdating dito sa bahaging ito, mapapansin naman natin, no, 5 ampere lang. So 5 ampere lang yung gagamitin natin, no. Okay? So basbasin ko muna to at i-connect natin.